Hello, hello mga katigang. Hindi kami nag-drive-thru. Kasi sayang naman yung ano yung malaki naming ano uh, baso pag hindi namin re-refill. Kaya iinom muna kami rito. Kasi sabi ko dine in. Eh hindi naman nilagay sa ano sa tray. Nilagay dito. Ayan yung order namin. Hindi naman nilagay sa ano. Nilagay sa tray. Kaya sabi ko, sige, i-take out na lang natin. To go na lang. Tapos eh, magre-refill na lang tayo. Iinom, iinumin natin ito. Tapos refill ng konti. Tapos uwi na. Para doon tayo kakain, sabi ko. Ayun. Ganun ang nangyari. Kaya ngayon, inom na kami. Tapos, refill, uwi. Uwi na. Okay. Ito, Coke naman sa kanila. <laughs> Sa hotel na, hotel namin, ano, uh, Pepsi. Pero may Coke din yung ano, mga mga naka Coke and can, ganun. Pero yung sa cafeteria namin, yung pindot-pindot, <laughs> yung one to sawa, ay Pepsi. Yung sabi ko, Pepsi Paloma na naghiwalay na kami. Okay, okay mga katigang, bye-bye. Refill na kami at saka uuwi na kami.